Guys, mayong hapon. Sa mga nagtatanong sa akin guys kung paano ko nakuha yung 60K minutes view para ma-unlock natin yung ating monetization in stream ads. Sa mga nagtatanong sa akin guys, ito lang masasabi ko sa inyo. Ako nga din sa sarili ko, hindi ko din alam kung paano ko nakuha yun. Basta ang lagi ko lang ginagawa guys, lagi akong nag-upload. Tsaka nakita nyo naman guys, yung mga ginawa ko dati na kahit anong ginagawa ko para lang marami akong viewers. Tulad ng paglulukdo ng kahit ano-ano. Kahit ano na lang ang nilulukdo ko. May mga tao pa ngang nagsabi sa akin na ano na ang nangyari sa akin kasi bakit daw ako nagkaganon. <laughs> Lukdo na lang ng lukdo. So, hindi ko nga din alam guys kung paano ko na-reach yung 60k minutes view. Ang mapapayo ko lang sa inyo guys, lagi kayong mag-upload. Hindi lang sa reels natin, kundi pati sa ating sa wall. Doon ba sa ano guys, sa yung upload talaga, hindi sa reels, yung nasa What's on Your Mind. Lagi din kayo mag-upload doon, hindi lang sa reels. Tapos guys, syempre guys, magla-live kayo. Doon talaga nataas yung revenue, joke, yung minutes ko doon sa pagla-live. Bali, nag-live po ako mga tatlong beses yata. Tatlo ba yon? Yung nagpapa-raffle ako. Bali, kung hindi ako nakamali, apat, tatlo. Tapos guys, dati kasi, yung tinitingnan ko yung monetization ko guys, hindi ko makita yung stream ads ko. Kaya kung naalala nyo guys na balak kong mag-live sa aking page, doon ako mag-live sana. Kaso nga lang, hindi natuloy. Kasi kaya gusto ko doon ako magla-live. Kasi yung personal account ko, hindi ko makita yung minutes view ko sa in-stream ads. Kaya nawalan ako ng gana.
Tapos, nag-request ako ni Lola Mamita na sana makita ko yung in-stream ads ko. Kasi syempre naman guys, kasi <laughs> syempre, <laughs> kasi syempre naman tinawanan tuloy ako ng kasamahan ko dito. Kasi nabubulol ako eh. <clears throat> Kasi upload ka ng upload sa Reels. Kung ano-ano na lang ang ginagawa mo, tapos hindi mo makikita yung kita mo o yung minutes mo kung ilan na ba. 'Di ba? Kaya nawalan ako ng gana nung time na yon. Kaya gusto ko, doon ako sa aking page mag-live. Tapos, yun nga guys, nung nag-request ako ni Lola Mamita, ngayon ako nag-request, tapos kinabukasan, nakita na yung may arrow sa in-stream ads ko. 'Di ba may arrow yun? Tapos pag tinitingnan ko kung ilan na yung minutes ko, oh my God, 40K na yun guys. 40K minutes view. Tapos, saka ako nagtudo ng live, 'di ba? Tatlong beses sunod-sunod yun. Tapos guys, kahapon, tinitingnan ko, kunti na lang yung kulang guys para ma-reach ko yung 60K. Tapos nung pagkahapon na, tinitingnan ko ulit, yun na. Na-unlock ko na yung 60K minutes view. Kaya sa mga nagtatanong kung paano ko nakuha yun, yun lang ang ginagawa ko lagi guys, yung nag-upload sa Reels, nagla-live. Huwag kayong mahiya guys kung ano yung gagawin nyo. Kung alam nyo naman sa sarili nyo guys na ito gagawin kong content na to kasi malaking maraming viewers. Gawin nyo guys. Huwag kayong mahiya. Kasi yan nga lagi kong ginagawa, 'di ba? Sa mga followers ko dito, kitang-kita nyo naman guys na naglulukdo ako na kung ano-ano. Tapos huminto lang ako bigla nun kasi nagka not recommendable ako sa aking profile. Tapos nag-request ulit ako na sana mag-recommendable yung aking profile para hindi naman useless lang yung pinaghirapan ko sa kanya na hindi recommendable yung profile nyo na kasi ano yun guys eh, pag nag not recommendable ka kasi, yung mga video mo, hindi i-recommend ni Lola Mamita sa ibang mga tao, sa karamihan. Ang makakita lang sa mga video nyo ay yung mga friend mo lang, friends. Kaya, so sad.
Kaya nagpapasalamat ako sa kanya kasi nag-request ako, hindi pa nakaabot ng 15 days, bumalik na agad yung recommendable. So, happy kaayo ko, guys. Kaya sa mga hindi pa na monetize, so hindi pa na-unlock yung 60K minutes view, sana hindi kayo mapanghinaan. Upload, upload lang kayo ng upload, sabayan nyo ng live. Yun lang ang maipayo ko sa inyo, guys. At saka wag kayong mahiya kung ano yung gusto nyong gawin. Gawin nyo. So, that's all, guys. Nandito pa ako ngayon sa BNG, guys. Pero, kanina lang ako mga alas 3 out. Naghintay nga lang ako kay Jay. Kaya nandito pa ako ngayon. So, kaya naisipan kong mag-video. Kasi karamihan sa mga followers ko nagtatanong kung paano ko nakuha yun. Kaya, yun yung ginagawa ko, guys. Pati nga ako, hindi ako makapaniwala na na-unlock ko na pala. So, sobrang saya ko, guys. Sana kayo din ma-monetize na din kayo kay in-stream ads. So, laban lang, guys. Laban lang. Huwag kayong huminto. So, that's all, guys. Thank you for watching.